Ay, yun, yun. Alright, gamitin natin ito mga kasima. twenty grams na lead. Ayan. Snap na tayo. Tapos, yan, one meter. Tsaka itong mini hair clip lure. Ayan, maliit. Ayan, mini hair clip lure. Ang liit, oh. Sana makahuli. First cast. Uy, siya malayo. Tama yung bigat niya, twenty. Oo. Okay pa rin. Ay, tanggal na naman. Naputol, barakuda yata. Huli na si Ed. Oh, sagisan natin. Baka meron din. You know. Golden spotted.
Yung kanina mas malaki.
Yung una, no? Laki na, no? Hmm, padali na naman si Ed. Hagisan natin din. Ayun. <laughs> Oh, may kasama pa. Agat. Puro gold spotted, no?
Hmm.
<laughs> Hindi na chichimpuan itong maliit, ah. <laughs> Huli na naman si Ed, oh. Yung sa akin kanina, natanggal.
A few moments later.
Huli tayo. Anong isda to? <laughs> Hinahuli tayo sa jig mga kasima oh. Oh. Paidi na lang kung ano to. Kala ko sabit lang. Lalim siguro nito. <laughs> Ayan oh. Hmm. Ang gandang isda. Kunin lang natin no.
Oh, ano, parang ano yun, parang
Para yung ano yung oo.
bisugo. Oo, siguro ang bisugo yan.
Uy, first cuts of the day natin. Yan oh. Tsaka yun mga nahuli ni Ed. Yun oh. Woohoo. Malalim, malalim.
Parang sumabit lang eh.
Alam nga, balag, bala, nakabalagbag nga lang. Sa palit. Sige. At least alam ko na kung anong kulay naghihinto. <laughs> Malay mo, matsimbahan natin yung mga ano dyan. Mga mas malalim na ano, grouper o kaya ayan, maya-maya, <laughs> oh, di ba?
Swerte.
Siya pa naka <laughs> simple, napaka-simple lang ha. <laughs> Oh. Kita mo, hindi ako maka, hindi ko maikuha, sa'yo nakakuha. Nga naman. Ay, yun, yun. Ay, natanggal.
Sayang.
Patid, kamo.
Kapatid.
Oo.
Ang laki yun. Sayang. <laughs> Easy ah.
Oh.
Ang barakuda yun.
Sayang naman, binanatan na. Gusto na naman akong pabalikin eh. <laughs> Oh. Shit. Lintik niya. Tuwing uuwi, ganun.
Eh, mabigat pa naman.
Eh, sayang, naputol na naman.
Pang pinali na eh. Ay, next week uli. Wala na yung huli natin ah. Ayan. Huli. <laughs> Tatlong talakitok. Binigay na it. Sa ito oh. Ano no? Merong ito. Yung kunong isda. <laughs> Yan mga kasima, dyan na naman po nagtatapos ang ating video. Bali nakadalawang land lang tayo ng ano, ng isda. Yung huli kanina, sayang. Uh, naputol. First time lang kasing mag uh, jig ng mga ganyan, kaya hindi yung setup ko parang mali. Napuputol sa braided. So dapat pala meron siyang uh, tawag dito, nakarekta kasi sa swivel to metal jig. So dapat pala merong fluorocarbon na kwan, leader line. Hindi bale, next time ganun ang gawin nating setup para hindi masayang yung kwan, yung pakagat natin. So maraming salamat muli mga kasima. Uh, magandang araw sa inyo lahat at uh, maraming salamat. At yan na po, nagtatapos ang ating video. God bless to all.